Good morning guys. Pakita ko lang sa inyo yung ating kung anong klaseng halaman ito. Ito yung tinatawag nilang dragon fruit. Ito. So dapat inano ko na ito nakaraan, binidyo, pero hinarbis na palang bunga nito. Ito yung makakain na marami siyang pwedeng dala na ano no, mga diabetes daw pwede. Gamot siya. Akala mo cactus pero dragon fruit pala. So sayang di ko naabutan yung una nito. So napakaraming mga dahon sibuyas dito. Ayan, hindi na sila problema sa dahon sibuyas dahil marami ito halaman at marami ding mga kamalunggay. Ayan, halaman at sili. So meron pa tayong dragon fruits. Ayan, binubuo pa. At ito naman, organo. Ayan. Alam niyo bakit ba kung bakit nilalagyan nila ng mga patigas ito dahil mabigat pala ito pag dumami. So ito pa. Hinarvest na pala dito na yung dragon fruit. <laughs> Oh. So hinarvest niya sa kahapon pala guys, may natira pa naman to, hilaw pa. Ito yung bunga niya pag lumaki ito, kulay pula siya na ang sarap kainin. Ayan. Oh, lagi, kita ko kahapon. Ito siya. Ganito kabigat siya kapag dumami na, akala mo ragumay ang cactus siya mahaba, pero ang bunga pala nito napakaganda pala. Sarap kainin. Yan, ito siya, hilaw pa oh. Ito yung tinatawag na dragon fruits. Ayan. Oh, di ba guys? Ito ang kagandahan dito guys dahil dito mo makita yung mga pananim pwedeng mapakinabangan. Oh, parang sa tingin natin isa lang siyang walang kwentang damo pero napakaganda ng bulaklak niya. Pipitas tayo ng isa. Ayan. Ito yung mga bulaklak ng Cinderella. So papunta tayo dito sa baba, sa palayan. Ayan. Ayan, pinya. Dami ng pinya. Ayan, Cassia, Gmelina, papasarahe dito ni Uncle. So ito yung palayan ng mama. Ayan. So ayan, kung makikita nyo, yung puno oh. Pinakatay ni Uncle yung dragon fruits. Tsaka ito pa. Ayan. Para tumigas talaga. No, tamo. Ito siya oh. So pinagapang pala sa puno para mas lalong titibay. Ayan.
So punta tayo sa palayan ha. So guys, makikita nyo lagi ako may dalang sandata. Ito. So protection natin to dahil baka hindi natin masabi na meron tayong ma-encounter dito ng mga anaconda. <laughs> Anaconda. Hindi naman. Magdala lang tayo para preparation natin sa mga bagay. At pinaghandaan ko talaga ito. Kung bakit ako ay merong dalang tawag nito ay talibong. Ayan. So ginawa ko to para dito talaga. Ayan, sapang maliit. Punta tayo dito. So nipa. Mga nipaan. Napakatalahib, di natin sigurado kung anong meron dyan sa loob mga kababayan. At ito, itatanim na namin itong palayan na to. Inararo na. So wala nang tubig. So kailangan talaga na laging umaagapan to dahil binubutasan ng parang mga alimasag yung mga kahon para ang tubig dadaloy. Kaya baka mga sunod linggo, buwan, tataniman na namin to. Ayan. Ito yung palayan ng mama at aking uncle. So hindi pa to, meron pa dun sa dulo. Ayan. So ayan, makikita nyo mga talahib. Matindi yan. Dati pinapasok ito ng dagat kaya hindi na to pinagtaniman dahil sayang ng palay dito. So ito lang pwede. Dapat ito meron siya ditong harang. Ayan. So yan lang guys, mga kababayan. At babalik na ako. At meron pa akong pupuntahan na ibang area na kung saan napakahirap mag-upload ng video dito. Meron na tayong internet connection. Gumagamit na tayo ng SIM card, so mabagal ang internet. Ayan ang kuryente namin, napakalayo. Okay. Magandang umaga, pagpalain nila.